Para mawala yung credibility ko. Tandaan <laughs> ninyo, yung mga naninira, ugali yan ng demonyo. Yung mga naninira, ugali yan ng demonyo. Diba sinasabi ng kapatid na Daniel sa atin, kayo'y sa inyong amang diablo. Ang ibig ng inyong ama ang siya ninyong... Basahin na nga natin. Sabi ng Biblia, kayo'y sa inyong amang diablo, at ang mga nais ng inyong ama, ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Yung character assassination, papatay ng tao yun. Diba? Opo, 8:44 ng Juan. Mamamatay tao yung character assassination. Yung pagsisinungaling, ugali ng diablo yon. Kaya nga sabi ng kapatid na Daniel, pagka sinungaling ka, eh, ugali ng amang diablo mo yan. Sabi ng kapatid na Daniel. Kaya po ganun mga kapatid. Ayoko pong i-entertain yung mga comments. Kaya ako po nag-uninstall ng Messenger, ng Facebook. Kasi mga kapatid, natatandaan ko yung sabi ng kapatid na Eli. Mga kapatid, pag namatay ako, pag nawala na ako, tulungan po ninyo ang kapatid na Daniel. Dahil pag nawala na ako, maraming lilitaw na mga aso, mga lobo, sasagpangin kayo. Mga kapatid, kagaya ng sinasabi ko dun sa open letter ko bago ako nag-uninstall ng Messenger at Facebook, meron akong kapatid na nakausap. Hindi ko papangalanan yung kanyang pangalan. Malapit yun kay kapatid na Daniel. Alam ko makakarating kay kapatid na Daniel yung message ko. Sabi ko sa kanya, alam mo Tad, isa lang ang masasabi ko. Mahal ko ang iglesia at minahal ko ang iglesia. Sabi nung kino-question ng mga nagme-message, kung mahal mo ang iglesia, bakit ganyan ang ginagawa mo? Kasi nga po, merong mga powerful entity na nasa iglesia ngayon na sinusuppress yung kalayaan ng mga kapatid para makalapit kay kapatid na Daniel. Nawala po yung freedom na yon noong panahon ng kapatid na Eli, na nakakalapit ang kapatid na Eli para ma-voice out yung kanilang mga karaingan. Marami po mga kapatid, marami pong mga dumadaing ngayon na katunayan nga, biruin nyo, yun dun sa open letter na ginawa ko. Ang sabi nung kapatid, alam mo bro, sabing ganyan, yung nanay ko, ilang Ilang panahon nang hindi siya nakakainom ng maintenance niya. Sabi niyang ganyan sa akin. Bakit? Bakit naman hindi siya nakakainom ng maintenance? Sabi kong ganyan. Kasi lumalaki yung utang niya sa mga ticket sa lokal. Sabi ko, hindi ganyan si Brad Eli. Sabi ko, at hindi ganyan si kapatid na Daniel. Kung malalaman lang ni kapatid na Daniel yan, hindi papayag si kapatid na Daniel. Kaya lang po, sinosuppress ng mga ibang mga powerful entity sa iglesia ngayon yung kalayaan ng mga kapatid para makalapit kay kapatid na Daniel at ma-voice out yung kanilang mga karaingan. Mga kapatid. Huwag niyong papakinggan yan si JR, ano yan, masama yan. Katunayan, pinasama nila ako, di po ba? <clears throat> Ang ano ngayon ng mga kapatid sa akin, lalo na yung mga hindi pa open-minded, eh, ano yan eh, palaban yan eh, et cetera, et cetera. Pagka, yun ang minarka sa atin. Pagka nagtanong ka, ibang diwa mo. Hindi ganun yung ano, hindi ganun tayo tinuruan ng kapatid na Eli at ng kapatid na Daniel. Pwede tayong magtanong, katunayan nga, kaya nga natin iniwanan lahat ng ating mga pinanggalingang mga relihiyon at paniniwala. Biruin nyo, ako po ha, personally, kailangan ko magsalita based on my personal experience. Nung pong malaman ng magulang ko na umanib po ako